Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Enero 24, 2025, ngayong Biyernes, Enero 24. Isang malalim na pakiramdam ng pagnanasa para sa pakikipagsapalaran ang bumabalot sa hangin, na nag-aanyaya sa iyo upang tuklasin ang mga nakatagong bahagi ng iyong kaluluwa. Bagamat kadalasan ay ipinapakita mo ang iyong kalmado at mahinahong aspeto, may mga pagkakataon na may isang matinding pagnanasa sa iyong kalooban na nais magpahayag ng isang mas malayang bahagi ng iyong personalidad. Ang iyong pagiging maingat at organisado ay mahusay na katangian, ngunit ngayong araw, yakapin ang iyong mas wild na bahagi. Pahintulutan mong magningning ang masaya at magaan na aspeto ng iyong kalikasan sa maliliit na paraan. Maaaring sa mga simpleng sandali ng tawa, pagninilay, o sa mga hindi inaasahang pakikipag-chat sa iba, maipapakita mo ang iyong mas maligaya at mas bukas na bahagi. Ang mga sandali ng kasiyahan at kalayaan ay magsisilbing paalala na mayroong higit pa sa buhay kaysa sa mga plano at tunguhing palaging sinusunod. Habang ang buwan ay nagpapahinga sa Sagittarius, ang enerhiya na bumabalot sa iyo ay nagiging mas matindi, na nag-udyok ng mga hindi inaasahang paglalakbay. Hindi lahat ng paglalakbay ay nangangahulugang pisikal na galak o pagtuklas, kundi maaari itong magmanifest sa mga bagong ideya o mga spontaneous na pag-uusap na may malalim na kabuluhan. Ang mga ganitong uri ng karanasan ay magbibigay ng pagkakataon para matuto at magbukas ng mga bagong pananaw na hindi mo inaasahan. Maglaan ng oras sa iyong araw upang payagan ang mahiwagang enerhiya ng kuryosidad na gabayan ang iyong mga galaw at pag-isip, at pahintulutan na umusbong ang iyong pinakabihirang aspeto. Ang ganitong klase ng enerhiya ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mag-explore at matutunan ang mga bagay na magpapalalim sa iyong pananaw sa mundo at sa iyong sarili. Maging bukas sa mga hindi inaasahang pagkakataon, at hayaan mong magbigay ito ng bagong liwanag sa iyong mga plano at layunin.
Ngayon, habang ipinagdiriwang natin ang ika-negatibo 25 araw ng buwan, ito ay isang perpektong pagkakataon upang magpahinga at magmuni-muni ukol sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyong buhay. Sa mundong puno ng abala at gawain, minsan ay nakakaligtaan nating maglaan ng oras para kilalanin ang ating mga tunay na hangarin at pangarap. Subukang tumigil sandali, huminga ng malalim, at suriin ang mga aspeto ng iyong buhay na nagbibigay ng tunay na kahulugan. Ito ay isang pagkakataon upang ituon ang iyong pansin sa iyong mga prioridad, at sa paggawa nito, mas magiging maliwanag ang daraanan mo sa hinaharap. Pagtuunan ng pansin ang mga bagay na nagpapasaya at tumutugon sa iyong mga layunin at pangarap, at iwasang magpakalunod sa mga detalye na hindi nakakatulong sa iyong kagalakan at kapayapaan. Ang pagtutok sa mga bagay na may tunay na kahulugan ay magbibigay ng mas malalim na gabay at tamang direksyon para sa iyong mga susunod na hakbang. Huwag matakot na magpahinga, at alalahanin na ang pagpapahinga ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng lakas, isang lakas na makikita sa kakayahang magbalanse ng iyong buhay at mga layunin. Sa araw na ito, subukang maging matatag at makapal ang iyong mga ugat sa lupa, na para bang ang bawat hakbang mo ay may kabigatan at direksyon. Kapag nanatili kang grounded, mas madali mong mauunawaan ang iyong sariling landas. Iwasan ang patuloy na agos ng buhay at maglaan ng oras upang masusing pagmasdan kung paanong ang iyong pagiging matatag ay nakaapekto sa iyong mga desisyon. Maglaan ng oras upang mag-isip, upang mapagtanto mo kung ano ang mga aspeto ng iyong buhay na talagang mahalaga. Kapag pinagsasama ang iyong emosyonal na lakas at praktikal na pananaw, magiging mas madali para sa iyo ang mag-navigate sa mga pagsubok at pagkakataon na darating sa iyo. Ang araw na ito ay isang paalala na ang mga malalaking pagbabago ay hindi laging dumarating sa mga dramatikong sandali, kundi sa mga simpleng hakbang na ginagawa mo araw-araw. Kapag nakatuon ka sa iyong mga layunin at magaan na hinaharap, mapapalakas mo ang iyong pakiramdam ng kaligayahan at kasiyahan. Sa pagtatapos ng araw, tiyaking maglaan ka ng sandali upang magnilay-nilay at magpasalamat sa mga pagninilay at pagkakataon na naranasan mo ngayong araw. Ang pagiging grounded at pagtutok sa iyong mga prioridad ay magbibigay ng mas malinaw na pananaw sa iyong landas. Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay at magpasalamat sa mga simpleng sandali ng kapayapaan at kagalakan. Huwag kalimutan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magbukas ng bagong kabanata sa iyong buhay.
Sa pagtanggap ng iyong mga damdamin at pagpapahalaga sa iyong mga pangarap, magkakaroon ka ng lakas at pag-asa upang harapin ang mga susunod na pagsubok at pagkakataon. Ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa at bagong pananaw sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Sa araw na ito, ikaw ay binibigyan ng pagkakataon upang maglakbay, hindi lamang sa pisikal na mundo, kundi pati na rin sa iyong kalooban. Huwag matakot na mag-explore ng mga bagong pananaw, alamin ang mga aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa natutuklasan, at maglaan ng oras upang magpahinga at magmuni-muni. Ang balanseng pagtingin sa buhay ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na pakiramdam ng fulfillment at magpapalakas sa iyong pagtahak sa tamang landas. Huwag kalimutan, ang tunay na lakas ay hindi palaging nasa mabilis na pagtakbo, kundi sa kakayahang magtulungan ang iyong mga pangarap at ang iyong katahimikan, upang magsanib sila sa isang buhay na puno ng kagalakan at tagumpay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.